Ama humingi ng discount upang makabili ng lechon para sa kaarawan ng kanyang anak. Ang mga sumunod na pangyayari, hindi mo akalaing mangyayari. Panoorin! Katulad ng ibang magulang, nais ng isang ama mula sa Cabanatuan City na mabigyan ng hindi makakalimutang kaarawan ang kanyang anak. Dahil sa kahilingan nitong makakain ng lechon manok sa kanyang birthday, nagtungo ang ama sa isang grill house. Ngunit nang malamang 270 pesos ang presyo nito, napanghinaan siya ng loob dahil halos pang isang araw na niya itong sahod bilang construction worker. Ano nga ba ang nangyari sa kwentong ito? Tara, alamin natin. Ayon sa may-ari ng grill house na si Jacqueline Kibuyen, nagtanong ang ama kung maaari ba siyang mabigyan ng discount dahil 450 pesos lamang ang kanyang sahod kada araw at nais niyang mabigyan ng handa ang kanyang anak. Nang marinig ang kwento, agad na nagbalot si Jacqueline ng dalawang lechong manok. Hindi na niya kinuha ang bayad ng lalaki. Laking tuwa naman ng lalaki sa biyayang natanggap. Sa kanyang social media post, nanawagan si Jacqueline sa mga kapwa negosyante na bigyan ng discount ang mga nangangailangang customer upang makatulong kahit papaano. Dahil sa munting kabutihan na ipinakita ni Jacqueline, isang anak ang nagkaroon ng handa sa kanyang kaarawan na tunay ngang nagpasaya sa isang ama na nagmamahal sa isang anak. Ikaw, sa paanong paraan mo ipinapakita ang iyong kabutihan sa mga nangangailangan?
DWIZ Research Report. Report.